At tayo e naiengganyong gayahin yung mga, mga TikTokers, YouTubers ng mukbang. Ipakita po natin ang inihanda nating a few pictures bago po tayo mapunta sa discussion pa. Direct ating picture number two. Yan o, uh, gusto ko sanang matakpan natin yung kanyang mata, pero public ano po siya eh, public knowledge yung nangyari po sa kanya, yung influencer na ito. Imaginein mo, twenty-four, pumanaw ng biglaan, at yung pagpanaw po niya, na live pa. So, marami nagtatanong sa akin, eh Dok, ano nangyari? Inatake ba sa puso? Kung inatake, di wala ba siyang nararamdaman? Nanikip ba yung kanyang dibdib? May mga kondisyon po talaga eh, na there are certain hormones na kung tuloy-tuloy ang ating kain, galing sa ating lapay yun eh, no? Yung ating tinatawag na pancreatic amylase can digest itself. Kamukha po ba ng mga nababangungot na sa sobrang kain mo sa gabi, nabangungot ka, pwedeng hindi ka na magising. May picture number three tayo, direk eh. Ah, yung po local, akala nyo sa abroad lang nangyayari yan, ano? Maging dito sa atin, pwede rin po mangyari yan. Ayan, isang vlogger, ganun din, pumanaw din po. Kung makikita nyo naman yung kanyang kanin, parang four cups na kanin yan eh, no? Kanin po ba yan? Tapos eh, nakikita nyo yung kanyang ulam, eh, sapat na sa family of four or five yung kanyang kinakain eh. So yung katawan po natin, hindi po siya akma sa ganun na sitwasyon, na kain lamang ng kain na hindi na dadigest completely. At ang food that is undigested, tandaan niyo sasabihin ko po, food that is undigested could be poison to our body. Kuha niyo po, pwede tayong malason kahit na masustansya yung kinakain natin kung undigested yan at sobra-sobra at hindi na kaya ng ating katawan. So ano na ang mangyayari sa atin? Mayroon pong kondisyon na kung tawagin ay metabolic syndrome. Nasa picture number four. Ayan, no? Dati ang tawag nila, Syndrome X. Central obesity, lumalaki na yung buong katawan. Sa paglaki ng katawan, mangangailangan siyempre na yung puso mag-supply ng dugo sa mas malaking katawan, kaya tumataas ang blood pressure kasi napipwersa ngayon yung puso. Yung paglaki ng katawan, hindi naman dahil sa gulay po lumaki yun eh. Dahil sa ibang mga kinakain niya, kadalasan ay karne, mamantika at mataba, kaya tumataas pati yung triglyceride. Yung triglyceride, yan po yung isa sa masamang fats sa ating katawan o dugo.
Tapos, yung pangmagandang cholesterol or the good cholesterol or H D L, bumababa naman dahil kakulangan na ng paggalaw. Hindi na siya nag-ehersisyo, hindi na siya naaarawan, puro na lang ng nakahiga at kain ng kain, kaya yung H D L or the good cholesterol goes down. The bad cholesterol goes up. And this affects the sugar level in the body. So, ang nangyayari, nagkakaroon ng insulin resistance. Ano yun? Yung kinain mong karbo, hindi mo matunaw-tunaw. Dahil bagamat meron ka namang lapay na gumagawa ng insulina, hindi na siya tumatalab sa ating katawan. So, yon ang insulin resistance. Delikado yan. Yun ang ating metabolic syndrome or syndrome X. Ngayon, may mga criteria. Dahil yung mga nanonood po sa atin, nakikinig sa atin sa ngayon, gusto nilang malaman, naku, Dok, ano na ba ako? Pasok na ba ako dyan sa metabolic syndrome na yan? Tingnan natin ito. Meron po tayong next picture direct. Yan. Number one. Nagpapatest po sila ng uh, kanilang blood chemistry. Kapag nakita na mababa ang kanyang H D L, ano yan? Senyales yan. Ang ting, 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 ting. Titingnan yung kanyang blood sugar. Kapag mataas yung blood sugar, another yan. Ting, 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 ting. Ayan, titingnan ng blood pressure niya. Paglampas ng one forty over ninety, kahit nga one thirty over ninety lang, senyales na rin yan. Pagkatapos, tinitingnan yung kanyang triglyceride. Yun po yung bad cholesterol din, ha? Kapag ito ay tumataas, may mararamdaman naman po tayo o sila na nagpapabaya ng katawan. Okay? Ano yung mga sintomas o maaari po nilang maramdaman? Nasa picture number six. Direct ipakita po natin ang mga sintomas na maaaring maramdaman. Hindi lahat ha, yung iba walang nararamdaman. Pero the moment na may mararamdaman po tayo, that is already a sign. Tingnan po natin ang ating sintomas. Okay. Madaling mahapo. Yung bang hagdanan na isang flight of stairs, kailangan mong magpahinga sa gitna. Nakakaramdam ng panghihina. Tapos maraming masasakit. Hindi lamang sa kasukasuan, pati na rin mismo dun sa muscles niya. Yung sakit ng ulo, on and off. Hindi niya malaman. Sabi ng iba, baka dahil sa mata ko lang. Baka kailangan eh, magpasukat ng salamin. Pero yung headaches are on and off. Okay. Maging sa mga bata, nakikita to ah. Huwag po ninyong isipin na sa mga adults lang. May mga cute na cute po tayo. O, yung cute naman ng anak mo. Ilang taon na yan? Seven years old. Eh, ba't mukha na siyang twelve years old? Sa laki. Pwede ring mangyari sa bata yan. So, nagkakaroon sila ng developmental delay. Delay sa maraming bagay, sa pagsasalita, yung kanyang pag-aaral, et cetera. At yung tao naman na sobra ng sobra ang kain, Naduduwal na po siya. Kamukha ba nung kapanahunan ng mga Roma? Kakain, duduwal. Kakain, duduwal. So these are some of the symptoms. Okay. Hindi naman natin sinisisi kayo na kasi nagagaya po ninyo yung nasa YouTube eh. Baka kasi maging vlogger kayo at uh, sumikat din. May mga ibang dahilan kung bakit uh, pwede mas madali na magkaroon tayo ng metabolic uh, syndrome. Tingnan natin ang possible causes direct. Ayan, sa next slide makikita natin may genetic predisposition. Number seven po. Ayan. May mga lahi talaga eh, na palakihin po sila ng palakihin. Alam nyo, yung certain colored people, uh, bagamat ito'y nasa Amerika o nasa Europa, may tendency po. Uh, dito sa Asia, meron din po. Dahil talaga ang pagkain nila, kinakamay pa nila eh, no? Tapos ang kanin nila, sobra-sobra, no? Pwede, may genetic predisposition. Pangalawa, causes would be inflammation. May mga pamamaga sa parte ng katawan natin, sa mga organs natin, which includes the pancreas o yung lapay. So, kuidaw po tayo dyan, ha? Next, nagkakaroon sila ng insulin resistance nga, yung nabanggit natin. Kadahilanan na siguro diabetic sila noong araw, napabayaan, hindi nagkaka-, nagiinom ng tamang gamot, nagkakaroon ng insulin resistance. At kakulangan nga ng paggalaw. Okay? So, ano ang punto ko rito? Kanina ko pa sinasabi, galaw-galaw dyan. Ah, kailangan naglalakad tayo. Di ba nauso nga yung relo na binibilang ang paglalakad ninyo ng five to ten thousand per day? Hindi mahirap yun, ha? Hindi nyo kailangan lumabas ng bahay. Up and down lang ng up and down sa hagdanan. Dalawampu paakyat, dalawampu pababa sa umaga. Ganun din sa gabi. Dalawampu paakyat, dalawampu pababa. Kung second floor, ay, maaabot po ninyo yung five thousand steps na yon. Okay. So, bilang mga doktor, napakahalaga po sa amin na kayo ay maalagaan. Siyempre, alamin namin, talaga ba meron ka ng metabolic syndrome? Nandito po sa next picture natin. Direct ipakita natin yung number eight. Titingnan namin yung inyong baywang. <laughs> Sa lalaki, dapat wag aabot ng forty pulgada. Sa babae, wag aabot ng thirty-five. Pag umabot po ng ganon, ha? Again, senyales yun. Tapos titingnan namin yung dugo, yung tinatawag nating triglyceride. Titingnan natin yung H D L. Dapat mataas ang H D L kasi good cholesterol to eh. Saan nakukuha yung good cholesterol? Abay, sa isda, sa tiyan ng bangus, sa mga masusustansyang pagkain gaya ng gulay, ng mga prutas. Yan ang mga magpapataas ng H D L kasama ng uh, ehersisyo. Yung blood pressure, tinitingnan namin, mahalaga na hindi tumataas. one thirty over eighty-five, ideal yan.
Above that, dapat nagpapatulong uh, na kayo with treatment plan and blood sugar. Sana hindi aabot ng one hundred ten pataas. Kasi pag lumalampas doon, again, baka kailangan ng treatment plan. Ngayon, paano mo malalaman kung may potential ka magka-metabolic syndrome? Kapag tatlo doon, sa binanggit ko, ay positibo kayo, eh dapat nagpapatingin na po tayo sa doktor.